Na maingay, natutulog mga bata.
Wala akong pakialam! Magsyaro kayo bago!
Oh no!
Si uwi!
Wag. Totoo.
Hindi ka naman ganyan ah.
Oh no!
Alam mo, Mama, kahit yan na magpunta, uuwi yan dito at sinasabi sa akin kung saan siya.
Paalam nga siya.
Sa ilan niya na hindi ko alam kung ano itatawag ko doon.
Huwag ka na maingay, natutulog mga bata.
Wala akong pakialam! Magsyaro kayo bago! Si uwi!
Wag. Natutulog yung mga apo mo eh. Huwag kang ganyan.
Kese, Kese! Sobrang pagmamahal ko sa'yo! Para kang itlog na hindi mabasag. Pero wala ka naman dating ganun ah. Dati pag pupunta ka sa ina mong
Oh my God.
umuwi ka, nagpapaalam ko sa akin kung saan ka. Sobra-sobra pag-ano ko sa'yo, iingat! Parang itlog na hindi ka mabasag. Pero hindi ko alam kung ano ka na.
Oh my God.
Basag. Alam talaga, Kisi, sa ginagawa mo. Sa sarili mo. Eh, hindi ka naman dating ganun ah.
340.
Dati naman umuwi ka, nagpapaalam ka kung saan ka nga kalupalo.
347.